Wow, sayang yung daw.
Nakata.
Hi!
Ay.
Sexy!
Wow. <laughs>
Hello! Sabi mo, mabasa ka, huwag kang lalayo.
Sorry mo. O, tabi, nagbibideo ako. Siyempre, kinukuha ko yung magandang panlaban. Wow!
Wow!
Ang ganda-ganda naman. <laughs>
Wow, pogi naman to.
Wow, ang pogi, ang ganda. <laughs> Oh, bumaba yung prinsesa.
Si Simon! Ganda ni Simon!
<laughs>
Yellow na yellow.
Hello! Hello, girl!
Ang daming konsulte, oh.
Ba, dala-dalawa. Ah.
Ah, patay!
Apa, ang dami mong konsulte ah. Sikat na sikat ka ah.
Sino ba yun si ano?
<laughs> Hindi ko kilala.
Si... Akala ko si ano yun. Yung anak ni...
Sino ba?
Yung bakla sa atin.
Si Josefa?
Yung Oo.
Si Josefa ba yan? Hindi, hindi ano.
Parang si Usipo eh.
Hindi, si Josefa ba ang kwan? Si Josefa yung kwan.
Hello! Beautiful!
Siyang huli, si Josefa. Cindy ba? Sino?
Vlogger daw yan.
Ah, vlogger.
Hello! Ang dami mong flowers!
Sino yung ano, vlogger ba yan?
Ang ganda naman ng mga bulaklak.
Si Lars Pacheco po.
Oh, sila Pacheco.
Ah, si Lance Pacheco.
Yan sabi nga ng anak ko.
Tangos na ngayon!
Ka naman sa konsulti mo. Pogi yung konsulti mo.
Contest pala yan, ano? Contest.
Siguro boyfriend mo, no?
Contest. Contest yan, contest. Oo.
Ganda naman. Ayan, may konsulti.
Hindi ako makapag-video ng maayos.
Hello!
Ang ganda naman ng payo.
Wow!
Wow!
Wow, green money!
Picture dito, picture.
Money yan, money. Green money. Napakaganda mo.
Green is money!
Akala ko si Pacheco to, si Larry Pacheco daw ang ano, yung vlogger.
Oh, yung vlogger nga na sikat.
Ay!
Ay, ito maganda. Oh, ang ganda.
Babaeng babae!
Babae, babae. Talagang berhen na to.
Si Lady.
Ah, saan na ba yung ano natin?
Napakadami pala, ano.
Ganda mo, oh. Taga saan kaya to? Ay, Santa Rosa.
Santa Rosa. Simpleng-simpleng ganda.
Vlog mo, mahilig mag-vlog to. Sabi mo, ang taga Santa Rosa, ang
Ah. Santa Rosa, okay. Panoorin mo to sa YouTube ko. Sa YouTube channel. Si Mudrabhee. <laughs>
hindi ka pa nanguha ng consortium, no? Ang ganda, oh, pati payong, oh.
Oo nga. Wow!
Tabi, tabi.
Tabi, tabi, tabi.
Dudumog tayo.
Oh.
Tumabi ka, Lourdes.
Tabi, tabi, tabi.
Ayan na yung karo. Ay, Minggang, dito kayo kayong gumitna at may mga karo. Nakapaka mo si Zoe.
Dito nga ako. Ubel, nakagitna ka. Tumabi ka dyan. Kadami-dami pala, ano. <laughs> Labanan daw yan ay. Oh, kaya pagandahan sila, oh.
Hi.
Wow, hi!
Sexy. Yung batakan niya shirt, nakala akong pante. Binabata ka shirt ko, wala pa.
<laughs>
Hindi mo si Aida ba yun? Si Aida ba yung nakapulang tayo? Ah.
Oo. Sino pa yun?
Nakabag, ganda.
Aba, ewan ko, tanungin mo siya.
I have no time. Oh, ang dami pa yun.
Marami nga. Marami yan.
Eh.
Ayan, wala na yung ulan. Makakalantad na ako dito.
Ay, ba't ba ala sa karo to? Mauuna.
Wow, ganda! <laughs>
Hintayin mo yung karo mo. Para maganda. Ano ba?
Buti yung damit niya nakahang siya. Oh. Ano, hindi sayad sa ulan. Hindi siya sayad sa ulan.
Ano si yung pumwesto pa, nakaharang.
Kaya nga, hindi ko nga makon eh. Labanan daw yan.
Mahilig sa singit. Sa'yo mo lang
Kaday-day eh. Gitna na nga ako. Natatabingan ako eh.
Mga bata na to, hindi ko naman mapicturan to.
Ah, naku, napakaganda naman.
Yan, artistang maganda.
Siyempre, tatabi. Nagbibideo pa eh.
Sabi mo, go, go, go.
May karo din to.
Open the open.
Go, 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 Pacheco, sabi mo.
Lourdes, dito tayo, Lourdes. Dito tayo, Lourdes. Mag-picture kay walang tao.
Nagbibideo ako, kamaingay. Napakaganda naman. Naka-video ako ah. <laughs> Ganda. Sangiti naman dyan. Ganda. Ito. Ganda ng gown. Wow! Ang ganda naman ng gown. Prinsesa.
Oh, wait lang, te.
Nalat. Wow! Ganda naman. <laughs>
Ay, ito pala siya. Hello, Pilar.
Wow! Hello, hello, hello. Hello! Ganda.
Kaganda-ganda naman. Sa